Magandang araw, mga mag-aaral. Ako si Ginoong Denmark R. Bantique, ang guro ninyo sa Filipino eight. Handa na ba kayong muling matuto? Halina't tuklasin natin ang mga pangyayari sa saknong tatlong daan at apatnapu't pito hanggang tatlong daan at limampu't siyam. Ang Pagpaparaya ni Aladin. Sa bahaging ito, inilahad ni Aladin ang kwento ng kanyang buhay. Subalit naputol ang kanyang pagsasalaysay dahil sa lungkot na kanyang nararamdaman kapag naaalala ang kasintahang si Flerida, na inagaw ng kanyang ama, na si Sultan Ali Adab. Nirespeto ni Florante ang damdamin ng kausap, kaya't hindi na niya ito pinilit na magkwento pa. Isang araw habang naglilibot sila sa gubat, ay ipinagpatuloy ni Aladin ang kanyang pagsasalaysay. Ikinwento niyang si Flerida lamang ang nagpapalakas ng kanyang loob sa mga digmaang kanyang sinuong. Subalit nagbago ang lahat nang ang kanyang pinakamamahal ay nagustuhan din ng kanyang ama. Katunayan, pagkabalik ni Aladin mula sa matagumpay na pagsakop sa kaharian ng Albania, ay ibinilanggo siya dahil sa bintang na iniwan niya ang kanyang hukbo nang hindi pa iniutos ng kanyang ama. Nang mabalitaan ng kanyang ama na nabawi ni Florante ang kaharian ng Albania, ay hinatulan siyang mapugutan ng ulo. Kinagabihan, bago ang araw ng pagpugot, ay kinausap siya ng isang general, dala ang mensaheng umalis kaagad siya, at huwag nang magpaumaga. Walang nagawa si Aladin, kundi lisanin ang kaharian, kahit mas ninanais ng kanyang puso, na mainam pang mamatay, kaysa isiping ang mahal niyang si Flerida ay napunta sa iba. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!